Ayan, bili na kayo ng ano, ng binatog. No, binatog. No, boss. Mainit-init po. Oh. Merienda na lang, walang pasaheros eh. May nyug pa yan, boss.
Meron. Kompleto yan.
Kompleto pala, may asukal na, may gatas pa.
Hindi kompleto ang binatog pag walang nyog.
Oh, masarap. Oh.
Yan.
Thank you, thank you. Oh, what's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga Kanoypi, lalabas na naman tayo. At nandito na si Mia. Tinanggal ko na yung trapal dito sa harapan. Pinunasan ko na rin yung mga basang parts niya. Ayan. Ganyan na kadumi si Mia mga Kanoypi. Washingan ko na lang siguro bukas ng umaga. Sa ngayon, hindi muna kasi nga ayan pa lang yung ano, yung langit ngayon. Medyo makulimlim pa. Ayan, may tumatawag mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Wala pa akong nadatnan dito na tricycle. Tayo pa lang yung nauna. Ayan si Mia. At wala pang bakas na pasaheros mga Kanoypi. Pero mag-aantay tayo. Tsatsagay na naman natin yung ganitong panahon na mamasada, no? Alright. Antay tayo ng pasahero mga Kanoypi. Ayan, subukan natin to mga Kanoypi, Santi. Baka sasakay. Tayo lang tay.
Napanak pa'y balik yung kabiganan.
One taon.
Gumatang di prutas.
Magnatayan ti abay simbaan ti Katolikaw.
Ah,
Wen.
kasi mami na yung anak. Na.
Tay.
Yan. Sa ibig nila.
Tay paradak ko yan.
Ayan mga kanoypi, antayin natin si auntie. Bumili lang ng prutas daw. Bagyo ate, antay.
Oo, dita.
Ako na naglako kay takastan.
Nabayag nga di nga imay. Sa magagunggunana nga kumain ikaw.
<laughs> Win ah.
Ah.
Win. Pambisita niya.
Ah.
Pambisita yung mo. Oh, lukatan nyo pa yan, tay. Oh. Eh, thank you, tay. Ano? Ito yan, antay. Paban. Thank you, antay. Ayan. Nahatid na natin si auntie. At nagbigay naman ng 100 pesos, mga kanoypi. Ito yung buhay na mano natin. Buhay na mano, 100 pesos.
Ayan mga kanoypi, kargahan natin sa Tilisa. Tayo nantay!
Salamat.
Nay timing.
Astoy man na nagtutulong.
Siguro do.
Ang ba't pinagkuhan?
Eh, dadakkulan nantay, pero online. Ang kamakalat eh, may isa-may isa eh.
Takto talaga ko ano
Una,
At logal.
may isa nga bulan pa bago itlog.
Alang atan
Thank you, antay.
Eh, kuan ko mo.
Lunes ta, nantay.
Uwe, kay itlog yan.
When? 8:35 na pala mga kanoypi. Kaya uwi muna tayo. Mag-aalmusal muna ako. Ayan mga kanoypi, tapos na akong nakapag-almusal. At nag-ulam tayo ng hotdog saka itlog. <laughs> Nagprito ako. Tapos na rin ako na nagpakain sa aking mga manok. Nagpalit ng kanilang inumin. Bad news mga kanoypi. Namatay yung isang sisiw ko. Naipit yung ulo niya sa screen. So imbis na 33 yung decal white ko na sisiw, naging 32 na lang mga kanoypi dahil nabawasan tayo ng isa. So ang binabalak ko, dahil medyo malalaki na rin yung mga sisiw na yon, ilalagay ko na lang sa susunod doon sa dulong kulungan. Gagawa tayo ng kanilang kulungan na maliit doon. Lalagyan natin ng net na lang. Yun na lang yung gagawin ko para maiwasan natin yung pagkaipit ng mga decal white diyan sa screen. Saka medyo masikip na rin sa kanila yung brooder pin mga kanoypi. Medyo lumalaki na rin kasi sila. Kaya yan, bibili na lang ako sa susunod ng net at doon ko na lang ilalagay mga kanoypi. Kasama nung mga RTL natin doon, mga decal white. Kanina mga kanoypi, nung nakaparada ako sa EGL, may lumapit na yung pinagpapapulsaran natin doon sa AGL. Nag-order siya ng isang tray na itlog. Kaya nandito na mga kanoypi. Ayan. Bali yung itlog kahapon, kagabi na nakuha ko yan, na harvest ko. Tapos kumuha na lang ako ng pandagdag ngayon mga kanoypi, yung mga itlog nila. So yan, nakabuo na naman ako ng isang tray na itlog ng decal white.
Soon mga kanoypi, pag nangitlog na yung ano, yung mga nandun sa dulo na mga bago kong Dekalb White, makakabuo na siguro tayo ng isang tray kada isang araw. In God's will mga kanoypi, di ba? So yan, talian ko na para ano, para i-deliver na doon sa EGL mga kanoypi. Okay? So ito na mga kanoypi, dalhin na natin to. Isang tray na itlog. Ayan. Tara na mga kanoypi. Ito na tayo kay Mia nang ma-deliver na natin to. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Papam.
Mabalid bayad ko ato ni kalbaw.
Ay, jay.
Ito eh. Bayad ko.
Ayo. Patay na ko ah.
Ayan o.
Oh, yan na yung idol mo.
Sabi mo, hingi ka ng sticker. Lagi mo sinasabi pagkuhan. 270 niya. Thank you.
Thank you.
Hingi ka ng sticker.
Ayan mga kanoypi, deliver na natin. 270 yung isang tray mga kanoypi. Sa mga gustong mag-order dyan. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Sa kabila. Pick upin natin at baka pick upin pa ng iba. <laughs> Sige madam.
Pero ha, sa atin.
Tayo madam. Warehouse. Warehouse di ba uncle? Ito yan.
Tabi lang pala ng warehouse, mga kanoypi, yung pupuntahan nila. Ayan, kumita tayo ng 40 pesos, mga kanoypi. Ayan, may dagdag na naman yung kinita natin. Ayan, mga kanoypi, nakapagkarga na si paring Jonas at paring JR. Nakaalis na sila. Pangatlo ako kanina. Ngayon, tayo na magkakarga, mga kanoypi. Siguro nasa 30 minutes din kami na nandito na nagkukwentuhan. Ayan, tiyagaan lang talaga. Dahil araw ng Sabado, walang gaanong pasahero yan, mga kanoypi. Yung mga estudyante, wala. Depende na lang sa mga pupunta ng bayan, no? Pero tsatsagain natin maghapon para makapaghanap buhay, no, mga kanoypi. Antayin natin na magkaroon tayo ng pasahero. Victor. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung ano, yung pasahero natin galing AGL. Nagbigay naman ng 30 pesos. Alright. Ayan, bili na kayo ng ano, ng binatog. No, binatog. No, boss. Mainit-init po. Merienda na lang, walang pasaheros eh.
May nyug pa yan, boss.
Meron. Kompleto yan.
Kompleto pala. May asukal na, may gatas pa.
Hindi kompleto ang binatog pag walang nyog.
Ang sarap. Oh. Thank you, thank you. Ano? Gimas na gimas.
Dati, timpla nito asin lang eh.
Dumay karkar ta asin, di ba?
Oo.
Dati. Ta ngayon, naging magastos.
Anong mga kami gistanggal, tati kami nung nag-igisa gidayang ka asit. So, tinangitong kung sugal dyan.
<laughs>
Tapos hindi aman, nagmilaga di props na dyan.
Naging lalakaw.
Naging lalakaw, nagdagan ti bangag dito mga sibilyan.
Ate, kayo magsusugal.
Kaya na ba eh?
Kaya na, kaya na yan.
Naasit kayo, garod ah.
Pakasi ka mo, pre.
<laughs> Masarap, pre, masarap. Ano, Torts?
Mayat.
Mayat. <laughs> Wala nang pasahero, mga kanoypi. Kahit yung nauna kanina, hindi rin nakapagkarga, mga kanoypi. Umalis. Tayo, umalis din. Ay. Ayan, parada sana ako dito sa bayan, kaso punong-puno, mga kanoypi. Oh. Awan. Pwede pa ya.
Mano ko na tayo. Nagmaya ka pa nila siyo, bawang. Di ba, damidit mo lang din pakastigo. Palaguyan pa naman yung sila, awan ta.
Wala talaga, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. At nakapag-reply na ako kanina, kaya may shoutout tayo ngayon, mga kanoypi. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Winston Duran ng Los Angeles, USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Tungpalan from New York. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Ben Cruz. Shoutout na rin tayo kay Edwin Labitoria. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. At syempre, shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin tayo kay Edward Constantino. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Yukio, Loida, Johan, Kazuki Kasanas from Longos, Bacoor, Cavite. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout na rin tayo kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo, mga kanoypi, kay Arvid Diaz. Shoutout na rin tayo kay Arvin Alaska. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Dems Vlog. Shoutout na rin kay Edron Paragas. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Edwin Zamora from Lingayen, Pangasinan. Shoutout. At shoutout na rin tayo kay Junior Sopangan. Shoutout na rin tayo kay Gio, the Star Master. Shoutout na rin tayo kay Santiago Family from Pampanga. Ayan, mga kanoypi, sa mga nagpapa-shoutout. Kung gusto mo rin ma-shoutout yung pangalan mo, at comment lang sa baba nitong vlog na to at sa mga susunod na vlog, antayin mo lang na ma-replyan ko at susunod nun, masha-shoutout na yung mga pangalan nyo. Maraming maraming salamat na naman sa inyong lahat, mga kanoypi, sa walang sawang suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. At dito ko na naman tatapusin ang video vlog. Kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.